Yan yung mga ito, di barbaro nga kuha namin si patil patong. Miki yung nagamit namin, guys. Yan, tingnan nyo. Ito yung pinaka-sauce niya, yung gravy niya. Yan. Yung isa may nilagyan ko ng itlog. Bagong version. Itlog yung ginamit ko. Simple lang yung pagluto ko, guys. Hindi ko siya nilagyan ng ano, karahay. Ito na lang, oh, guys. Pwedeng lagyan siya ng ano, ng yung isa, kaso hindi ko muna siya lalagyan kasi pinapag-aralan ko pa yung kung paano lutuin yun, guys, yan. Hindi na kayo, guys, kain na tayo, guys. Ito lang sa Mincy Panciteria. Ito lang sa Binakaw 4. Matatagpuan sa Binakaw 4. Guys, yan. Bagong recipe. Miki yung ginamit natin na ano, pang banat. Yan, guys, maraming salamat sa panonood, guys. Shout out sa inyo lahat.